Sa amuang lugar, dinhi sa among lugar, nay aktor nga perting isuga jud kayo. Way makapildi sa iya, grabe ka isog. Liman kag di mangisog. Kuyaw kay gipraktisan. Champion sa karate. Naka-eskwela pa yung combat judo karate. Judo diretso. Plus 3 bungkig pa gyud. Grabe ka maldito. Bisag kinsa, kuyaw kay gipraktisan. Duha ka sakong balas gisulod og kawa, dako kay kawa. Gisugnuran perting daghan ng sugnod. Gi ana-ana niya. Grabe lagi. Anaon nimo lagi murag bato ra. Naon nimo. Perting gahiya. Karon, wa gyud makapadagan siya, makapildi. Ana sabot ni kong amigo. Pre, matay pre no. Unsaon man naton pre, wa magyud makapadagan, wa magyud makapildi ana niya. Testingan bay. Nilip mi dito, testingan. Pag ana bay. Duha ka aktor. Labayan siya bato. Gipinsing ramang bato. Pak! Ah, tunga ang bato ay. Grabe ka abtik lagi. Murag kilat ba. Ang! Isa, gilabayag kahoy. Dakong kahoy. Giana ramang kahoy, tadtad ang kahoy. Pa, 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 pa. Abo ang kahoy bay. Grabe, grabe gyud perting suga. Ana ko, karon ka. Waday makapadagan si mo ha. Ah, dito na. Ku na ko'y gikuha. Na, surprise ng aktor. Gitsahan ako. Pinsing niya. Tunga. Natinga man akong amigo. Pero ako, sige na kong katawa. Tingala man ako ang amigo isa. Nagtanaw. Nag-ana-ana naman. Hay, hay, hay. Ya, wow, wata, wata. Ana. Wa man gyud makaya. Nidagan man gyud siya. Napadagan yun akong aktor. Ah, nangutana na yung amigo suka. Pre, matay pre, kuyawa na pre, uy. Napadagan lagi na mong aktor pre. Unsa na ito pre? Siya nga. Kabalo lang ka pre. Kuyaw ka ito pre. Nganong nidagan ang aktor pre? Unsa di mo giitsa pre? Ang akong giitsa ato pre, sultian ta ka. Balay sa lampinig nga perting daghana kay sulod. Paglabay nako pre. Di pinsing tunga. Bungkag. Ana re ba pinaakay re sakto ha gina makayag karato ya sutoy pasakwiti sug dagan dagan oy. <laughs> Lampinig di ka mo dagan. <laughs> Tiyabaw oy. Karon naa na po'y kontestan. Luzon, Visayas ug Mindanao ang papremyo 100,000. Padag ko ay bunal. Karon, unang kontestan, bangga.
Naka Tagaluson, 100,000 kung premyo. Abot Tagaluson bay, Hilux. Padag ko ay bunal. Ug kinsay makapadagan sa actress, makasyagit, pagkapadagan, daog 100,000. Karon unang bangga. Luzon. Tako kay bunal pag hando sa Tagaluzon. Basa-basahan ra comics sa actress eh, basa-basahan ra comics. Wa ex wa sibat pilde. Visayas, taga Visayas, naka-helicopter bay. Kontestant sa Visayas, perting nakuwag bunal. Ah, paghando sa actress ah. Nag-text-text ra ang actress ay, text-text ra. Ex, taga Mindanao na. Bangga ang taga Mindanao karon. Walay nasakyan ba ang taga kuan? Kay pobre kayo, ang aktor, pobre. Nilanguyay sa dagat, nilanguyay isa ka bulan. Grabing mga pating. Ay, samok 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 niya sayang 100,000 ah. Langoy maayo ay. Langoy yung maayo ang aktor. Taga Mindanao god, isa ka bulan usa niabot. Karon, didto na. Giklaro sa mga judges. Sus, niwanga ano eh. Dagan mga wa man gani kaunsa tong uban. Ah, didto bay klaro sa kuan, gamay kay bunal ang aktor. Pagduot bay dagan man, syagit mga aktris. Ah, di ba kaya ni dagan dagan ang aktris. <laughs> Karon giklaro gyud sa judges bay. Imposible to, kagamay bunal nganong ni dagan man. Giklaro gyud bay, giklaro gyud sa actress aw sa judges, giklaro. Pagklaro karon. Sos, pagtanaw, natugkan nagsisi ang iyang bunal tungod sa isa ka bulang langoy sa dagat sisi. Natugkan parteng sakita hait pa yung kayo. Daog ang aktor eh, taga Mindanao. Tugkag sisi god. Ikaw daw tugkag sisi. Lalimba isa ka bulang langoy. <laughs> Di ba kaya? Thank you for watching Calape Brothers Vlog. <laughs>